Sa gitna ng malawak na karagatan ng Asia-Pacific, may isang bansang tila maliit kung ihahambing sa mga higanteng nakapaligid dito. Ngunit sa mata ng pinakamalakas na superpower sa mundo, ang United States, ang bansang ito ay isang hiyas na kailanman ay hindi nila kayang bitawan. At ito ay walang iba kundi ang Pilipinas. Pero ano bang mayroon sa Pilipinas? At bakit tila imposible para sa Amerika na bitawan ito? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Noong eighteen ninety-eight, matapos ang digmaang Espanyol-Amerikano, tuluyang napasakamay ng United States ang kontrol sa Pilipinas. Mula noon, naging mahalaga na ang lupain ng bansa sa estratehiya ng Amerika. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, dito mismo naganap ang ilan sa pinakamalalaking labanan sa Pacific Theater, tulad ng Battle of Bataan, Corregidor, Leyte Gulf at iba pa. Sa madaling salita, ginamit ng Amerika ang Pilipinas bilang unang depensa laban sa lumalawak na impluwensya ng Japan. Ngunit higit pa sa kasaysayan ng digmaan, ang ugnayang ito ay hinubog ng dugo at sakripisyo. Milyong-milyong Pilipino ang lumaban, hindi lamang para sa sariling kalayaan, kundi pati na rin para sa layunin ng Amerika sa Asya. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, hindi natapos ang papel ng Pilipinas. Sa panahon ng Cold War, ang Clark Air Base at Subic Naval Base ang naging pinakamalaking U S military facilities sa labas ng mainland Amerika. Mula rito, naglulunsad ng operasyon ang U S laban sa komunismo sa Korea at Vietnam. Sabi nga ng historian na si Paul Kramer,
Without the Philippines, America's presence in Asia during the Cold War would have been crippled.
ibig sabihin, mula noon hanggang ngayon, hindi lang basta kaalyado ang tingin ng U S sa Pilipinas, kundi isang sentro ng kanilang kapangyarihan sa rehiyon.
Isa sa mahalagang dahilan kung bakit hindi kayang bitawan ng United States ang Pilipinas ay ang lokasyon ng bansa. Kung titingnan ang mapa, matatagpuan ang bansa sa gitna ng mga pangunahing ruta ng dagat sa Asya, kung saan dumaraan ang trilyong dolyar ng kalakal taon-taon. Ito ang nagsisilbing pintuan patungong South China Sea, Pacific Ocean at Indian Ocean. Ayon kay Gregory Poling ng Center for Strategic and International Studies,
He who controls the Philippines controls the gateway to Asia. The country sits at the very heart of the world's busiest sea lanes, making it indispensable for both trade and security. Without the Philippines, any power, whether it's the United States or China, would struggle to maintain influence across the Indo-Pacific.
Sa madaling salita, para sa Amerika, ang Pilipinas ay maituturing na unsinkable aircraft carrier, isang matibay na plataporma na maaaring gawing base militar upang bantayan ang buong rehiyon. Ito rin ang dahilan kung bakit muling nagbabalik ang presensya ng mga base militar ng U S sa Pilipinas. Sa panahon ng tumitinding tensyon laban sa China, higit na tumitindi ang kahalagahan ng lokasyon ng bansa. Ngunit hindi lamang lokasyon ang dahilan kung bakit hindi magawang bitawan ng Amerika ang Pilipinas. Mahalaga rin sa kanila ang ekonomiya at ang mga mamamayan ng bansa. Tinatayang umaabot sa thirty-eight billion dollars kada taon ang halaga ng kalakalan sa pagitan ng U S at Pilipinas. Bukod pa rito, ang Pilipinas ay isa sa pinakamalalaking hub ng Business Process Outsourcing o B P O para sa U S companies. Ibig sabihin, ang ekonomiya ng Amerika ay nakasandal din sa sipag at talino ng mga Pilipino. At huwag nating kalimutan ang milyong-milyong Pilipino sa Amerika. Sa kasalukuyan, mahigit apat na milyong Pilipino ang naninirahan sa U S. Sila ay hindi lamang bahagi ng lipunan, kundi mahalagang bahagi ng sistema. Mula sa mga guro, doktor, sundalo hanggang sa mga nurse, ang mga Pilipino ay tumutulong sa pagpapatakbo ng mismong haligi ng bansang Amerika. Ayon kay dating U S Ambassador Sung Kim,
The U S cannot afford to lose the Philippines. It's not just about bases, it's about people, culture, and economic ties.
ito ang nagbibigay ng matibay na koneksyon sa pagitan ng dalawang bansa. Isang ugnayang hindi basta mapuputol ng politika.
Ngayon, higit kailanman, mas nagiging mahalaga ang Pilipinas sa mata ng Washington. Sa lumalalang tensyon sa South China Sea, ang bansa ay isa sa pinakamalapit sa mga pinag-aagawang teritoryo. Sa mga nagdaang taon, agresibong kumikilos ang Beijing sa South China Sea. Nagpatayo sila ng mga artificial islands, naglalagay ng military installations at inaangkin ang halos buong karagatan. At saan nakapwesto ang Pilipinas? Nasa gitna mismo ng mainit na sigalot. Ayon kay Admiral John Aquilino ng U S Indo-Pacific Command,
The Philippines is the frontline state. Without it, the U S cannot credibly defend its allies in Asia, nor secure the South China Sea.
Para sa Amerika, kung tuluyang mapasakamay ng China ang South China Sea, malaking banta ito sa global trade at sa seguridad ng mga kaalyado nito. Kaya't kailangan nila ang Pilipinas bilang unang linya ng depensa. Habang patuloy na lumalakas ang Beijing mula ekonomiya hanggang militar, nakikita ng U S na ang Pilipinas ang kanilang strategic anchor sa Southeast Asia. Kung bibitawan ng Washington ang Maynila, para na rin itong binigyan ng maluwag na daan ang China upang dominahin ang rehiyon. Kaya naman, bawat administrasyon ng U S, Republican man o Democrat, ay laging inuulit ang parehong mensahe. The Philippines is our ironclad ally. Kaya't sa kabila ng lahat ng pagbabago sa politika, mga sigalot at pagtatalo, malinaw ang isang bagay. Hindi kailanman kayang bitawan ng Amerika ang Pilipinas. Sapagkat para sa kanila, ang bansa ay hindi basta isang kaalyado lamang, kundi isang susi sa kapangyarihan sa Asya. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, tunay na kaalyado nga ba ang tingin ng Amerika sa Pilipinas? O isa lamang pawn na madaling isakripisyo sa mas malaki nilang laro? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo P H. Maraming salamat sa panonood and see you next time.